Laki na to. So mga kamata, balikan natin yung pinaghunusan ng alupong natin kung makikita na natin dito na pagala-gala. Ayan. Ito pa, dito pa rin. Ito pa rin. Ayan. Ayan, focus. Ayan. Ito. Ayan. Laki niyan. Oh. Laki na to. Ayan. Doon, may but, may busa, may butas kasi doon sa may puno na yan. Diyan, madaming butas diyan eh. Ay, nahanap namin kung saan nakalagay yung ahas na yun. Di makita. Mga kamata, no? So yan yung hunos. Pakalaki ng hunos ng alupong na yan. Yung braso. Oh. Nalinis na. Nadamuhan na. Dati dito, meron din kami nakakuha dito. Diyan. Sa puno, sa ano to. Kulungan kasi to dati ng ano, ng ng baboy. Tapos naglagay kami ng rabbit dito. Wala, nadali din. Matay yung isang rabbit. Uh, tingin-tingin tayo, baka andito lang sa gilid-gilid yun. Uh. Ito nga update sa ating sili. No? Pag ganito tag-ulan talaga, hindi maiwasan yan, no? Nagpapatsi-patsi. Sisira yung bunga. Ayan, talong natin. Ayan. Tingin-tingin lang tayo, baka andito. Pakalat-kalat. Ay, laka. Pinutol mo na na may dahon. Pinutol na naman ng aso yung dahon. Ayan, papaya. Saan kaya? Tingin tayo. Doon sa kabila, kali Tito Paul. Ayan. Nakadali daw yung humahalimhim na manok. Dalawa. Pat namatay yung dalawang manok. Na ano ko baka doon sa may sa pagitan na yun, no? Nakikita nyo ba yun? Doon. Mga kamata. Baka doon nagsuot eh. May mga butas kasi doon eh. Diyan.
Doon sa kulungan nila doon. Tapos sa mga tambak, tambak na kahoy na yan. Doon sa kahoy. Baka doon nagsusuot eh. Kasi doon papunta yung hunos eh. Doon papunta yung ulo. Takot ng punta dito ngayon oh. Malinis naman na.